Makakausap po natin sa linya ng telepono si Colonel Miguel Okol, ang opisyal po na tagapagsalita ng Philippine Air Force. Magandang hapon po sa inyo, Colonel Okol. Si Kirby Cristobal po ito.
Yes, Kirby, uh, magandang hapon po sa inyo.
Apo. Sir, bilang update po, ano po yung sinasabi po na direct o update po dun sa sinasabi po ng direktiba po ni Pangulo Aquino para po i-activate po yung operations po para sa mga kababayan natin na maiipit po sakali dyan sa pagitan po ng North Korea at South Korea?
Kamusta po? Well, actually, uh, right now, uh, what uh, the uh, Commanding General has uh, uh, directed is that for the Air Force.
Mm-hmm.
So we still have to wait for the uh, final go and clearance ng ating Commander-in-Chief at ang uh, liderato ng Hukbong uh, Sandatahan to, to, for us not to perform the mission. But uh, ang nililinaw lang po namin is that uh, we, we are ready. Uh, meron po tayong uh, one thirty uh, assets na naka-standby para dyan sa mission na yan kung kakailanganin at kung tayo ay bibigyan ng direktiba na mag-respond.
Mm-hmm. So ibig sabihin, Colonel, patuloy pa rin po ang monitoring po ng uh, inyong pong kagawaran para po mas, ma masustain po kung ano po yung mga kaganapan dyan po sa may bahagi ng South Korea at maging sa North Korea na rin po.
Yes, of course, ang lead agency po natin ay ang uh, departamento ng, uh, ang lead uh, department namin, ang Department of National Defense. So, and of course, ang headquarters uh, ng uh, Armed Forces of the Philippines. And from there, uh, as directed, uh, we will perform the mission.
Opo. Colonel, nabanggit po kanina yung uh, pagpapadala po ng C one thirty sakali po na sumiklab po yung uh, giyera sa pagitan po ng dalawang bansa, uh, dalaw, oh, doon sa Korean Peninsula po na yan. Ilan po fully functional po na C one thirty po natin sa ngayon?
Uh, right now, we have three. Uh, they are operationally ready and, uh, well, like you said, fully functional.
At nabanggit din po doon sa kapasidad po nito ay kaya po nitong magsakay ng one hundred plus po, no? A total of one hundred twenty po ba yun, uh, Colonel?
Yes. one hundred twenty uh, passengers, and uh, we will uh, allow about uh, thirty, thirty kilos uh, per passenger uh, of various baggages.
Opo. Sir, Opo.
Or ano.
Opo. Colonel, bukod doon sa capability nito na mag-load ng napakaraming uh, tao po doon sa loob po mismo ng plane, ano pa po ang mga cap- uh, capabilities ng C one thirty para lang po sa kapatiran po ng ating mga taga-subaybay?
Well, of course, uh, first and foremost, ito po ay strategic lift uh, air assets natin. Ano? Yan po ay ginagamit natin pag, uh, para sa uh, hukbo natin sa pag, uh, pag-transport uh, ng supplies natin sa forward areas, transport ng troops, uh, and uh, other missions like uh, air, airdrops, uh, pag uh, parachute ng mga airborne assets natin.
Mm-hmm.
But of course, owing to that capability, uh, peculiar uh, capability, nasi-shift din natin to sa other uh, national development uh, initiatives, no?
Mm-hmm.
Uh, like pag may mga sakuna, uh, nag-respond sa Typhoon Pablo po, uh, sa Comval, nag-respond po tayo. We're one of those uh, first responders sa uh, pagdala ng mga ng mga relief goods.
Okay.
Uh, like you said, yung pinag-uusapan natin ngayon, repatriation ng ating mga ng mga O F W sa ating mga kababayan from different countries.
Mm-hmm.
Uh, tama po kayo, nakikinig ako kanina, hindi lang po ito ang first time. Uh, uh, nagpadala din tayo ng, sa Myanmar po, wala pong gulo nun, naalala nyo, may sakuna doon, kaya nagpadala po tayo ng mga medical teams natin at saka mga relief goods din galing sa atin, no?
Mm-hmm, mm-hmm. Aha.
Nag-respond tayo. So, marami siyang capability kasi malaki ang uh, payload niya, uh, malaki ang uh, cargo hold niya sa likod. So, it can carry uh, personnel at pati uh, uh, various cargo.
Opo. Uh, Colonel, balikan ko lang. Kahapon po ay nakausap namin si O W A Administrator uh, Dimson po at nabanggit po niya na may kabuang bilang po o taya, taya po na forty thousand po yung atin pong mga kababayan dyan po sa may Korean Peninsula.
Mm. Okay.
Paano po ang discretion o pag-divide po para po makuha po natin eh one hundred twenty lang po yung capability po ng bawat isang eroplano po? Ilang...
Well, of course, uh, we will have to prioritize. Uh, uh, depende na po ang uh, other agencies to determine kung sino ang uh, first and foremost na ilalagay natin doon.
Okay.
Depende kung ano ang priority uh, list na they will come up with. Ang sinisigurado lang po ng Air Force is that meron pupunta, agad na pupunta, at meron makakasakay.
Mm-hmm.
And how, how many, uh, how many uh, missions it would take to perform that mission, we will perform that mission.
Okay. Opo, at uh, sir, gaano po ba kabilis at tumatakbo po itong C one thirty po uh, para lang po sa kapatiran po ng ating mga kababayan?
Okay, uh, siya po ay nagko-cruise ng mga four hundred uh, plus miles per hour. And then, uh, pwede po siyang, uh, from, from here to Busan, yan po yung nasa flight plan niya, direct to South Korea.
Mm-hmm.
It will take about four hours and uh, forty-five minutes.
Mm-hmm. So, ibig sabihin po, mabilis po talaga yun.
Okay. Uh,
No? So, in twenty-four hours, mali...
mabilis naman po.
Mm-hmm.
Hindi naman po siya ganun uh, jet aircraft na transport. Pero it's, it's fair enough, saka marami po siyang madadala. And then, uh, marami po siyang maipapasok sa loob.
Alright, bilang... Opo, at bilang panghuli po, ano po ang inyong panawagan po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po dyan po sa mga kababayan natin sa may uh, North Korea at, at maging sa kapamilya, kapamilya na rin po nila ng mga nag-aalala po dito sa Pilipinas.
Well, uh, of course, uh, nakakasigurado po tayo na ang uh, the government, no, uh, led by our man, uh, President, exerting all efforts to come up with different contingencies and directing the, the armed forces. Uh, suffice it to say, uh, kung ano man ang kakailanganin para matulungan natin sila, uh, gagawin po natin yan.
Alright, well said po. Maraming maraming salamat po sa inyo, Colonel Miguel Okol.
Maraming, maraming salamat din po sa inyo.
Opo, ang tagapagsalita po ng Philippine Air Force.
Thank you po.
Magandang araw po sa inyo, sir.